Pero dito sa Pilipinas, ang magnanakaw na may koneksyon can actually walk freely as if walang nangyari at kahit maraming nakakaalam, ay parang patay mali. So may tanong ako sa inyo, kung kayo magnanakaw, magiging obvious ba kayo dun sa mga ninakaw nyo? Or magiging mas low-key kayo? Let me guess your answer. Siguro pareho ng sa akin. Siyempre, low-key lang para hindi nila mahalata na may ginawa akong masama, na magnanakaw ako. Pero dito sa Pilipinas, ang magnanakaw na may koneksyon can actually walk freely as if walang nangyari at kahit maraming nakakaalam, ay parang patay mali. Dito sa Pilipinas, ang mga may koneksyon na magnanakaw ay nakakalakad na akala mo ay hard-earned money yung meron sila. My reason for pointing this out is saan ba tayo magsisimula sa paghuli sa kanila? Kasi hindi naman nila mag-isa tong ginawa. Dahil kung magnanakaw ka sa gitna ng isang lugar na panay mabuti ang tao at tapat, hindi ka makakawala. Hindi ka makakalakad ng malaya. Pero kung magnanakaw ka sa gitna ng mga taong masasama din ang loob, magkakatugma-tugma kasi yung mga layunin ninyo and perfect recipe talaga yan para mag-flourish ang isang magnanakaw. So ayun na nga, hindi lang talaga yung magnanakaw ang ating problema, kung hindi yung mismong sistema. It's systemic evil that we are actually really up against. And I don't even know why I'm making this video. Maybe just out of frustration. Siguro para ma-realize na lang din natin how deep this goes and that hindi talaga nakakatakot na merong masasamang tao. Kung hindi, maraming masasamang tao na hindi natatakot. Ibang kaso na siguro yung kapag nawalan ka kasi ng konsensya at saka takot sa paggawa ng mali. And I really don't see any way that we can really end this unless something radically changes. I guess we'll just pray for that. We'll pray for that and we will be supportive of that when the time comes.